Ako kanya may napapaisip eh.
Bakit?
Ah, ay, di tayo natanda na. Dadaan tayo sa um, hihina na tayo. Sino mag-aalaga sa atin? Ang atin namang anak ay malalayo. Mga hirap hindi naman sa buhay.
Oo, ina, hindi naman si Ruel eh. Di man tayo pababayaan nun.
Ay paano pag siya nag-asawa?
O, di kakausapin natin.
Teka muna, tatawagin ko si Noel. Noel! Noel!
Ano yun, inay?
Napagpulungan namin na yung uma.
Oo.
Kaya tanong ko kung sino mag-aalaga sa amin pagka kami tumanda.
Oo.
Ay sabi na yung uma, ikaw daw.
Oo nga, hindi matagal ko naman sinasabi sa inyo na ako mag-aalaga sa inyo. Ako ilang taon na.
thirty-eight na.
Oo. Hindi ganun pala sinabi ko sa inyo, ako hindi na mag-aasawa. At ikaw ngayon ako na akong mag-aalaga sa inyo. Kaya ako di mag-aasawa, eh, gawa ninyo eh.
Ay paano ka, di, hindi ka na magkakaasawa.
Eh, hindi na. Yung mahalaga sa akin kayo eh, maalagaan. Kaya mga ganyan bagay huwag niyo nang isipin, huwag niyo nang alalahanin. Ako ang bahalang mag-alaga sa inyo.
Yun ang ginagaya ko sa iyo, mabait. Kung gusto pang gumaling ang buhay mo, ay huwag kang makakalimot lumingon sa iyong pinanggalingan. Yan ang tunay.
Wala eh, huwag niyo nang isipin yung mga gayon. Eh, di sabi ko nga sa inyo, ako nang bahalang mag-alaga sa inyo. Huwag niyo nang isipin yung mga gayan. Tayo kumain na lahat tanghali na. Magkain na kayo na eh.
Sana nga, at alauna na.
Oo, oh, yan yun, mga bagay na yun, eh, ayos na yan.
Hmm. Dito na ako maghahain.
Two thousand years later.
Ano bang ginagawa mo dyan, Noel?
Ala, eh di sinisilipan ko ang inay.
Ano mo sinisilipan ay yung ina?
Eh di sabi ninyo, huwag makakalimot sa pinanggalingan.
Tek na yan.